Atin naman ngayong tatalakayin ang tungkol sa heograpiya. Ang salitang heograpiya ay nagmula sa salitang Grego na geo na nangangahulugang lupa o daigdig, at graphe naman na ang ibig sabihin ay pagsusulat o paglalarawan. Ito ay ang pag-aaral sa pisikal na katangian ng mundo at ang interaksyon ng mga tao sa kanyang kapaligiran. Kasama sa pag-aaral nito ang pagtingin sa pisikal, biolohikal at kultural na aspeto ng daigdig. May dalawang sangay ng heograpiya. Ito ay ang heograpiyang pisikal at ang heograpiyang pantao. Mayroon rin itong limang tema. Una ay ang lokasyon, lugar, relihiyon, interaksyon ng tao at kapaligiran, at ang panghuli ay ang paggalaw, na siya namang tinalakay ni Binibining Daisy Manzano. Natapos na nga nating pag-aralan ang kahulugan at ang pinagmulan ng salitang heograpiya. Kaya dumako naman tayo sa estruktura ng daigdig. Ang daigdig ay binubuo ng crust, mantle, at core. Ang crust ay ang matigas at mabatong bahagi ng planetang ito. Umaabot ang kapal nito mula tatlumpu hanggang animnapu't limang kilometro palalim mula sa mga kontinente. Subalit sa mga karagatan, ito ay may kapal lamang na lima hanggang pitong kilometro. Sunod naman ay ang mantle. Ang mantle ay isang patong ng mga batong napakainit, kaya malambot at natutunaw ang ilang bahagi nito. At ang panghuli naman ay ang core. Ang core ang kaloob-loobang bahagi ng daigdig na binubuo ng mga metal tulad ng iron at nickel. Ang inner core naman ay ang pinakaloob na bahagi ng daigdig, samantalang outer core ay matatagpuan lamang sa paligid ng inner core. Ang daigdig ay may apat na hating globo. Nariyan ang Northern Hemisphere, Southern Hemisphere, Eastern Hemisphere at Western Hemisphere. Ang Northern Hemisphere at Southern Hemisphere ay hinahati ng Equator. Ang Equator naman ay isang imahinasyong linya na humahati sa mundo sa dalawang bahagi. Nariyan ang Hilagang Hemispero at ang Timog Hemispero. Ito rin ay tinatakdang zero degree latitude. Dahil dito, ang mga lugar na malapit sa Equator ay mainit at, tropic at may tropical na klima sa buong taon. Sunod naman ay ang Eastern Hemisphere at Western Hemisphere na hinahati ng Prime Meridian. Ano nga ba ang Prime Meridian? Ang Prime Meridian na nasa Greenwich sa England ay tinatalaga bilang zero longitude, zero degree longitude. Ang one eighty degrees mula sa Prime Meridian, papakanluran man o pasilangan, ay ang tinatawag na International Dateline na matatagpuan naman sa kalagitnaan ng Pacific Ocean. Nagbabago ang pagtatakda ng petsa alinsunod sa pagtawid sa linyang ito, pasilangan man o pakanluran.